Magluluto naman ako ng tinola mga idol. Yan o. Tinola. Ito ang panlahok malunggay mga idol. Lalagay ko na itong pan. Luya muna, luya. Yan, luya. Mga idol, luya. Hahaluin natin yan. Luya. Yan. Luya. Yan mga idol, oh. Rekado. Tapos ay lalagay ko na yung manok. Yan. Tinola yan mga idol.
Tatry ko kung makakatanggal ito dito.
Yan. Yan mga idol. Pinapalambot ko na. Tinakpan ko na eh. Ilagay ko na yung sayote mga idol. Na oh. Yan. Ilipat ko sa kaserola mga idol. Mga idol para kuan. Ilipat ko sa kaserola oh. Para maraming sabaw. Yan, sa kaserola ko nilipat. Yan oh. Para madaming sabaw siya. Papakuluin ko pa yan mga idol. Pagkakulo niyan, tapos lalagay ko na yung gulay. Yung malunggay. Yan na mga idol, kuluan na ang aking nilulutong tinola. Yan oh. Lalagay ko na mga idol yung malunggay. Yung gulay na malunggay ba? Ito, malunggay oh. Lalagay ko na dito sa tinola. Yan oh. Yan.
Ayos na yan. Ayos na mga idol. Luto na yung tinola ko. Ayan oh. Kuluang-kuluan na. Yan po ang tinola. Yan. Oh, yan. Tinola mga idol. Luto na po. Okay na ito.
Maganda nga color. Nagsasawa ka na.
Thank you mga idol.